Welcome mga idol! Nagbabalik dito sa Pet Simulator X dito sa Roblox mga idol. So nakikita nyo mga idol, nandito po tayo sa Pet Simulator X. So meron tayong new game. New game mga idol. Ito po yung Pet Simulator nine nine nine. So five days na lang. five days na lang makikita na natin ang Pet Simulator nine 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 mga idol. So matutuwa ba tayo sa bagong updates, bagong new game ni Ro- ni uh, Roblox? Malulungkot ba tayo? So, itong Pet Simulator X, hindi naman mawawala to mga idol. So, andyan lang yan. So, kaso, meron tayong new games. So, meron ditong mga option na pwede mong i-transfer sa Pet Simulator nine nine nine. Ito po yung mga pets, mga egg, mga huge, ay tat at Titanic. Kaso, wala tayong Titanic mga idol. So, what if mga idol? What if mawala ang Pet Simulator nine nine nine? O hindi mawala, o walang maglaro. Paano yung mga pet natin mga idol? So, para mawala ang kaba nyo mga idol at lungkot nyo dito sa Pet Simulator X, sa new game na Pet Simulator nine nine nine. So, tingnan natin yung video na trailer ng Pet Simulator nine nine nine. Let's go! So, andito na tayo sa Pet Simulator nine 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 mga idol. Ayan na! Wow! Ang daming coins! Grabe! Ang daming coins! So, ang ganda din ng graphics mga idol. Napakaganda ng graphics. So, may shop din mga idol. May shop! Ayan, ayan pa. Ayan pa. Napakaganda. So, may mga gems din. Grabe oh. Ang ganda. So, ayan pa mga idol. So, may inventory. So, eto pa. Eto yung mga egg. Eto yung mga pet nila. Wow! Ang ganda pala. So, meron ding hoverboard mga idol. May hoverboard din. Yun. Ayan pa mga idol. Wow! Parang ka nasa avatar. So, ayan yung mga pets nila mga idol. Oh, pwede ka bang tumalo, no? Ayan, pwede ka ba habulin ng bola? Wow, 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 wow! Ayan, may mga rewards, may mga chest, may mga pets. So, ayan yung mga pets nila mga idol. Ang gaganda ng mga pets nila. Wow! Pwede kang lumangoy. Grabe. Pwede palang lumangoy dito sa Pet Simulator nine nine nine. Grabe ha. Ang ganda ha. Ang daming coins. Wow, lumilipad. Lumalangoy pala. Lumalangoy din ang mga pet natin dito. Grabe. Napakaganda pala to ng Pet Simulator nine nine nine. Wow, ayan, pwede kang mag-own ng mga egg. Yun, pwede kang mag-hatch ng maraming egg, no? Ang galing. Grabe. Pwede kang mag-gold pets better. Yun, no? Lumilipad din pala. Wow. Pwede kang Mga well ng isda dito sa Pet Simulator ninety-nine. Wow, parang naghuhukay pa oh. Parang Minecraft. Wow, parang na tayong nasa Korea. Yun oh. Parang tayong nasa sky, tumatalon pa. So pwede kang mag-unlock door. Ayun, ayun, ang Titanic, si King. Si King. So yan ang V I P reward. Napakaganda mga idol oh. May mga pros din. Yan, may magnet flag. Grabe, pwede mong gamitin. Ang ganda. Napakaganda pala. Hindi tayo pwedeng malungkot. At dapat matuwa tayo dito sa Pet Simulator nine nine nine. Grabe, pwede mo i-own, no? Ang gaganda ng mga pets. Wow! Napakadami! Ang daming egg yun. Pwede mo i-hatch. Pwede ka rin makipag-trade. So, ang ganda ng Titanic dito sa Pet Simulator nine nine nine. Paskong Pasko na. Dito sa Pet Simulator, Pet Simulator nine nine nine.
Gago!
Yun, ang ganda. Rebirth one, tons of reward. Grabe! Yan po ang Pet Simulator nine nine nine. Abangan nyo sa December one, mga idol. Darating na ang Pet Simulator nine nine nine.